So, mga ka-idol, mga ka-brother. So, sino yung may RFI dyan? Rusi RFI. Flash 150X. So, tingnan natin kung ano yung mga kaparehas na pyesa, mga brother. So, simula tayo dito sa sprocket. So, ang kaparehang sprocket nito, mga ka-brother, is Wave 125. Plug and play lang yung sa Wave 125 na rear sprocket. Tsaka yung dust seal niya, mga ka-brother, yung oil seal dito sa telescopic dito. Front fork oil seal, parehas lang ng GTR. 3143 10.5. So parehas lang sila, mga ka-brother. So yung sa ano brake pad niya, tulad lang din ng Wave 110. Yung brake pad dito, Wave 110, Honda Wave 110. Wave 125 parehas din pang disc brake sa ano, sa front brake. Tapos yung clutch lining nito, mga ka-brother, katulad din sa ano GTR din, plug and play, parehas lang sila ng clutch lining. So ano pa ba? Yung brake pad sa likod sa Raider 150. Oh, parehas lang. Raider 150. So, ito. Yung sa Flash 150. So, sino yung gustong kumuha ng ano, punta lang kayo sa Rusi. Kahit saan outlet, mayroon. So, ito yung Flash 150X natin, mga ka-brother. Bagong kuha ko to. So, welcome to the club. Rusi Flash 150X. Oh, ha? Oh. Salamat, salamat, salamat.